Ito na mga kamuskil, ito. Open po ng basketball po sa amin ngayon dito sa San Francisco, Lagonoy. Ah, naglalaban-laban po lahat ng barangay po dito sa amin mga kamuskil. Ah, sana supportahan niyo po ang aking video. Maraming maraming salamat po mga kamuskil ko dyan. Ayan po sila ngayon. Oh. Mainit!
Apa San Vicente?
Oh, oh may ano. Burabod.
Kuya Cha, init-init man dyan! Arami maputi.
Papapaitim na nga ako eh. Papapaitim na nga ako ngayon, oh. Tignan mo. Hindi, pang ano ko lang, pang-upload ko lang mamaya.
Ay, iya.
Pang-upload ko lang mamaya.
Pinainitin man daw kay Maray de.
Oh, no, kapag kaan, hapon naman maray kung alas singko ka pa maano.
Oh, alalayo ng agwat ng mga ano, ng mga ano, ibang mga player.
Ano, ano oras na maano? Ay, ka oras maan. Saka man bumecho.
Oh, alalayo naman nila, oh. Ayan.
Duwang, tulo bagang ano madyan.
Ay.
Basketball player.
Hmm. Ah, diretso sila ng ano, ng Santa Maria.
Pwede, ay, ito.
Doon pala sila, pa, sa diretso pala.
Ano,
Galing sila doon sa ano.
P B A, madyan, tulo. Ngunyan.
Yo, yung ano P B A ngayon, meron diyan yung oh, yung oh, oh,
P B A tulo, di ba?
Tulong P B A play player madyan.
oh, yung P B A.
Mahal-mahal naman kang bayad.
Kako,
Si ano, si eh, Intel Brand, ano, Intel Brand, ano, Intel.
Helder Brown.
Oo.
Helder, Helder Brand.
Yung sa ano sa Barangay San Miguel.
Iya, si Helder Brand.
Uh, ay ano, Barangay Ginebra, San Barangay San Miguel, Barangay Ginebra pala sila. Nandiyan.
Ay, nina niya. Ay. Ako mabas kay.
alalay, malay mo kung may makain mo.
What is my magaling?
Hindi, nag-aano yan, naghahanap ng ano yan.
Ay, di ma ay maalalay.
Bibi, baba mo yung damit. Makikita dami-dami people. Hmm. Naghanap niya si mama niya.
Ano yaw dyan?
Ah, eh. Eh, dagibas mama niya.
Dali pre, dali, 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 dali.
Lahat. Lahat niya.
Hmm.
Lahat, lahat. <laughs>
Wala pang isko.
Pero yun na naman ang mga na.
Ano? Inihong, ano, alphabetical.
Alphabetical.
Ah, alphabetical pala.
Letter D pa lang.
Nako, dahat.
Sunod kaan, mamatang E. <laughs> Mga juniors ni Holder, nino niya, Kararakula.
Darakulo no? Di ba naglalaban ka tong ano, championship?
Marakula na.
<laughs> Gara mana aram, aram na da. <laughs> Aram na ang mga champion. Ano bro?
Nay, na palang kawaton.
<laughs> Wala nakita niya. <laughs> Iyo, ano, sa... Ah, ano? Nag nag si Director Kuya na ta.
Timing nga on.
<laughs> Iyo talaga, sayang.
Bagay-bagay ang tindahan kami sa diring court, kaya pwede may praktisan.
Ayan pa, ito pa yung mga puti oh.
Nakasuna-suna sinda.
Nga, luho.
Ito saan, saan man ito mga to?
Binuhahan ni Puro Subsinaraw.
Anong ano to?
May court.
Oo, maski ba yung interzone?
Nagsusuna-suna ka isinda.
Ano ka mo magmag-igwa mo magak mo?
Ano luho bagay ite? Alin mag-court niya, mado.
Kuto bagad yan.
Open.
<laughs> Half court.
Ah, yes.
Open. Pag mainit, mayo.
Mapadaslag ka.
Anong ano man to?
Hinurangan.
Hinarangan.
Ah.
Hinarangan di ba doon yun?
Oo.
Pupunta doon sa may ano, may ilog.
G K.
Oh, ay sa G K pala. Hmm.
O yan pa da ah. Ano?
Wala na?
Duwa ka na ako,
Kadakol ah.
Eh,
letter.
Mapanganig sa disente.
ang lalayo ng mga agot eh.
Letter G pas. Letter G pas na.
Post mo, pre.
Paano ko ma-upload ito?
Ang galing kang bado nila.
Te, post mo muna.
Bayo na.
Ayan, bayan. Ano man itong isa?
Dapat ang news, ikaw man lamang katang payong. Charot.
Gubat naman to, gubat.
O, piyesta sinda. Mayong ibos.
<laughs>
Oh.
Dahil bata mo at nakma. Kami na kung sa Piyesta.
Hangover na
Oh. Oh, picture picture muna, picture picture to muna oh.
Ano ka ma, junior ka ma? Legit.
Ah, so mga, may senior man ka ma. Ah, burat na senior ka na.
Ay, gwa. Pag dahil dapat eh, magparede makakawat. O, ano yan?
Alalayo ng iba oh, yan oh. I-zoom ko na nga lang ah.
Bako. Gubat.
Gubat.
Isipin nyo kaya, ho.
Ngunyan ba ang pista?
Hinurangan, tapos gubat.
Bisperas ngunyan sa loho.
Ano pa sunod?
Loho.
G man lang eh.
Alalayo ng iba.
Init kayo rin.
Magtukon.
Yan, H na.
Hmm.
Ay, G ba ang magtukon?
Hmm.
Bakong H? G.
G na ba yan?
Ang yung magtukon, letter G.
Ano ka G?
G magtukon.
Ano na grade ni? Him ko ba?
Ay, dadali-dali niyo paglakad.
O di ba kung bako siya silent, silent H?
Sa mainit.
G magtukon pa lang ba kung H?
Hmm, gimaktukon.
Himkon, ang ano na, ano yung himkon?
Iyo, himkon, iyo. Ten, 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 ten. Gapa! Oh, gapa.
Hmm, dali niyo, ta five minutes na to oh.
<laughs>
Hmm.
Data naka-live ang satuyang ano, video.
Ang sa, ang sa ano, ang ano, ang ano dyan.
Charot.
Ah, panalunin ninyo ano, ano, laban ninyo ha.
Aw, ano, Ken?
Panalunin niyo laban niyo. I-upload ko to ha. I-upload, i-upload ko to.
Kagawad. Dahil baya naburat sa gubat?
<laughs>
Ha? Da eh?
Kinahulugan na, letter K na.
May libre pang banner ah.
Ayan, tayo i-upload ko to.
Kasi dako-dako Ara mo,
Sa dami niyan, puti, eh, eh, posible hindi sila mag-subscribe sa ano ko sa YouTube ko.
balato? O ikaw.
Ayo. Ning pwede naman kay sinda ta gabos man ba.
Ayun pa yung isa raw, lalayo. Ba yun, violet isa, violet pa oh.
Paparaya sa kang may schedule.
Adaw, dyan o. Yaw kami yo.
Oh, lalayo nyo na.
Uto pa da ako, nariribok na anjing.
Hmm.
Oh, yan ito talaga na high school kayo sa ito. Dahil awe, duwa ang ano.
Mga kamuskil, pasensya na at, at medyo malalayo ang agwat nila.
<laughs> Sila, tapos sa San Francisco?
Mainit kaya sila ng ano, nag ano, nagparada.
S ka sana. Sa S one ang.
San Francisco.
Luho taho.
Ah, mga letter kan
Opening kaya ngayon sa amin ng ano, basketball mga kamuskil.
Oo, hindi ko mga uniform ka niyo. Auto light.
Permi mabaga dyan, violet.
General light.
Hmm.
Ito ba yung mga yung mga
Ano daw ko pati si Kiko, sige nang araw kan tagtuturog pakming anjing.
Ambana.
Sige na magpa-spike ang sapato.
Nag-ano ka?
Hindi ah.
Luho.
Tapos sabay
Oh, luho na to, luho.
O, discuss nila sa aga. Ay, dyan.
sa aga. Makiagad na sa akming iba.
Tapos, tapos, may mayroong kawat. At yan. <laughs>
Ay, dahil pwede.
Ha? Boston?
<laughs> Dahil mo na pupuspon ang pista. <laughs>
Tumingan. Sino pa sa babae sa ano? Luho, baka tagpo ang ano, tao.
Sisay? Sisay? Ba't nag-aaguman ta ko?
Dahil dyan sila sila sa tagpo.
Ah.
Maharong na sila. Pak, pak.
Ano naman layo? Eh,